Good morning mga kapinboy. Ang umaga na naman tayo. At ito, papasok na tayo. Ito may sasakyan. Ito po. Ayan mga kapinboy, <laughs> may pumasok na sasakyan, kapitbahay namin. Pasok na naman tayo, no? Ayan, sana may dumaan 361 agad para makasakay. Biyernes, pang umaga, wala tayong liga. Hayahay tayo ngayon mga kapinboy, pero baba na tayo ng linis tsaka check-check din ang ating mga machine dahil may tournament sa Sabado, Linggo, maghapon. Sakto, may bus. Ayan. Alright.
Thank you.
Cute. Right. Sakto, may dumaan bus. Ayun ako. Nakalagay pa naman sa application ko 8:45.
Te huarahi o Palmers mā te huarahi o Weymouth.
Anong oras na ba? 8:30. Pero sa application ko 8:45. Ayos. Pasok na naman kung umaga.
Te huarahi o Barneys Farm.
Trabaho na naman. Biyernes ng umaga. Wala tayong ibang gagawin ngayon kung hindi magbutingting, maglinis ng ating mga makina. Kailangan nating i-kondisyon. Dapat maganda ang kondisyon ng ating mga makina para bukas at maghapon ang ating tournament bukas. Dito na ako sa bowling center. At alam ko may mga nag-aantay minsan dito sa akin. Buksan ko muna yung aming pinto. Nandito na naman tayo sa bowling center at pupunta na tayo dito sa likod. Medyo madilim lang. Buksan ko yung flashlight ko. <laughs> Ayan, dito kasi ako dumaan sa likod. Kaya malayo sa atin yung switch ng ilaw.
Sa aking opisina, ayan, napakakalat na aking opisina. <laughs> Opisina. Bihis lang tayo ng pantrabaho at babanat na tayo mga kapinboy, maglinis at magbutingting ngayong araw ng Biyernes. Ako palang mag-isa dito sa bowling center at tuwing umaga ng Biyernes, lagi ko itong ginagawa, yung naglilinis ako ng mga lanes. At ito nga, yung oiling machine, Flex Walker. So ayan.
You're my obsession, my truth. Your number again.
Biyernes ng umaga, walang naglalaro masyado. Kanina may naglaro lang 2 lanes, tapos sandali lang. Ganito kapag Biyernes ng umaga, pero sa gabi, maraming naglalaro dito sa gabi na. Tamang linis-linis lang muna tayo dahil mayroon tayong malaking tournament bukas. So check up, check up ng mga pyesa-pyesa. Punas-punas na rin. Ayan. Kasi kailangan talaga paghandaan bukas. Dahil medyo ano yun eh, mga players talaga kasi ng bowling. Tsaka yun yung instruction sa amin ng amo na kailangan eh handa ang makina para bukas. Tamang punas lang muna tayo ngayon. Wala tayong liga. Pahinga muna sa liga. Kagabi. Mabuti nakaabot ako kagabi ng 362. Ayos naman. Napatakbo pa tayo dun para lang makahabol eh. Yung 3-3 yung nasakyan ko eh, papuntang bus station. Tapos doon ako nagantay ng ano, 362 na bus. Wala, hindi kinaya yung 361 eh. Late na kasi sila natapos kagabi. Late na rin nag-umpisa kaya ganun. Yun ang aking problema pag Huwebes. Kasi talagang may liga. May liga na late na natatapos. Punas-punas lang ng mga sulok-sulok. Ayan. Punasan ko lang yung mga sulok-sulok para maging maganda ang kondisyon bukas. Diba? Bubugahan ko sana ng compressor kaso hindi abot eh. Yung hose niya hanggang dun lang eh. Sa lane 70 lang yata eh. Ganda sana kung maabot, mabugahan to ng hangin eh. Tanggal ang mga alikabok na ito. Wala, ganun talaga, hindi abot. Punas lang, punas-punas lang. Tayo dito sa New Zealand.
Masarap na mahirap. Masarap na mahirap dito mga kapinboy. Pauwi na naman tayo. Itong masarap. Uwian na naman bukas. Maaga tayo papasok dahil may tournament bukas maghapon. Kailangan natin magpahinga ng maaga ngayon, matulog ng maaga para may lakas tayo bukas sa tournament at talaga namang maghapon yun at bakbakan. At kakain ako, nagugutom ako. Papaalam na ako kay Maka at naglilinis si Maka dito. Ayun, aalis na ako at talagang tonggots na. Dahil medyo pagod, dahil marami rin tayong nilinisan tsaka ginawa. Okay, samahan niyo ako. Punta ako dun sa Westfield. Doon ako kakain. May araw pa. <laughs> May araw pa. Anong oras na ba? 5:28. Ba, na may nakikita pa akong araw. Tapos na tayo sa ating trabaho. Pagdala ko ng baon pero konti lang yung nakain ko. Dahil talaga namang busy-busy sa trabaho. <laughs> Busy-busy sa trabaho talaga, no? Ayun, medyo busy naman talaga. So, konti lang yung nakain kong kanin. Tinapay lang ako na may peanut butter. Mabutit, hindi umulan ngayong araw na to. Ganda ng sikat ng araw, oh. 5:30 na. Pero meron pa ring araw, oh. Woohoo! Tongguts. Sakto yan para pagdating sa bahay, eh, pahinga na, maaga matulog. Dahil kailangan nating pumasok ng maaga bukas. Ang dami mga nagbebenta ng mga <laughs> sasakyan dito. Meron din dito eh, oh. Kaliwaan eh. Ano bang pangalan yan? Motors, ano? Motors MB Brothers. Ayan, dito yan sa Great South Road. Motor MB Brothers. Yan. Titingin lang ako dito. Minsan kumakain din ako rito sa Food Junction. Kung may magustuhan tayo, dito na lang tayo kumain. At gutom na talaga ako. Alright. Ayun, so hanap tayo ng foods. At parang masarap ang seafoods, ah. Sizzling seafood. Ito naman sizzling squid. Mukhang masarap to. Ito na lang siguro. Number 26. Sizzling seafood. Alright, pag karne naman, May ano sila dito, fried duck with black bean sauce. So, pili lang tayo. Fried beef with black bean. Thailand restaurant pala ito. Ay, nalaglag yung card ko. Antayin ko lang yung in-order kong sizzling seafoods. Tapos kumuha rin ako ng extra rice. Gutom ako eh. Minsan lang naman to. Hindi naman araw-araw. Ito yung aking Thai Sizzlers order number 1. Thai restaurant pala yun. Antayin ko lang at ako'y nagugutom na. Westfield dapat ako kakain. Kaya lang talagang nginig na ako sa gutom. Talagang nakakaramdam na talaga ako ng hilo. Kaya dito na ako sa Food Junction. Dito lang to sa Great South Road, sa Cavendish Corner. Malapit lang sa bowling. Mga kapinboy, <laughs> dalawang kanin. <laughs> Oh my goodness. <laughs> Woo! Nagpapahalatang gutom na gutom eh. Ay, <laughs> extra rice oh. <laughs> Extra rice pa more. <laughs> Tirahin ko na to, baka tirahin pa ng iba. <laughs> Gutom na. Sauce pa lang. Panalo. Ayos din. Seafoods kasi to. $19 to eh. Ay hindi. 21.90 yung order na to. Tapos nag-extra ako ng $3. So, yun, nasa 24 or mahigit 24. Hindi na ako umabot sa Westfield eh. Bukas pa sana yung Westfield eh. Alas 9 yung mall dito. Alas 9 ang sarado nun eh. May kainan din dun. Hindi na umabot eh. Dun dapat ako kakain eh. Nadaanan ko to tapos naamoy-amoy ko pa yung mga pagkain dito sa Food Junction. Wala na. Pumasok na ako.
Masarap din naman kasi mga pagkain dito. May kamahalan lang konti, pero sulit. Kasi ang isang order dito kasama rice ay nagsisimula sa 19 hanggang 24 o 23. May mga ganun, may mga 23 na isang order kasama rice. Ito, 21, 22 na halos itong order na to kasama na yung isang rice. Tapos yung extra rice nila $3. Maubusin ko lang to. Isang kanin pa ron, no? Natapon. Kalalabas lang natin ng Food Junction at pupunta tayo ngayon ng Pack and Save at makataya ng loto. Ito yung Food Junction. Maraming mga restaurant dyan. Great South Road pa rin to eh. Ito. Yan, Great South Road pa rin to. Tatawid ako dyan papuntang Pack and Save. Ayun. Solve yung ano natin, hapunan. Busog. Nakadalawang kanin tayo, tsaka seafood. Eh, tatawid lang ako dito. Makataya ng loto sa Pack and Save. Baka sakaling swertehin. <laughs> Baka balik taya, di ba? So, ayos din yun. Or manalo ulit tayo. Malay natin. Subok ulit tayo. At bukas na yung Powerball, Sabado. Uy, ayun yung Food Junction, no? Cavendish Corner. Alright. Medyo wala pa talaga ako masyadong mga tropa pips dito dahil ako lang kasi mag-isang Pilipino dyan na nagtatrabaho. Tapos may mga players naman na Pinoy. Kaya lang hindi ko sila madalas nakakausap dahil <clears throat> siyempre nasa likod lang ako eh. Nasa likod lang ako lagi, nasa makina lang ako lagi. Sila mga sumasali sa mga liga. Pero hindi naman karami, mga Kung may apat, mga ganun lang, apat, lima ang mga Pinoy na naglalaro dito sa bowling center. So sa bahay naman, mag-isa lang akong border doon. Eh kapag ka day off naman ng may-ari ng bahay, Sabado, Linggo, ako naman may pasok. Tapos pag day off ko naman, sila naman may pasok. Lunes, Martes kasi ang day off ko. Sila Sabado, Linggo. So hindi nagtatapat. May nakakausap naman ako dito. Kaso ang off kasi nila Sabado, Linggo. Kaya hindi rin ako nakakasama. Hindi rin ako nakakapag-bonding sa kanila. Sabado, Linggo ang kadalasan na off day. Buttered fish fillet. Ito na lang napili ko. Baon natin bukas kasi may tournament bukas. So ito yung ulamin ko. Raspberry lemon. Ano tong organic? Organic kombucha. Ah, parehas lang. Ayan. Ayan, binayaran na natin to mga kapinboy. Nakakuha ko ng sabon, juice, tsaka yung ulam. Nakataya na tayong loto. Ayan o. Yes. Swertehin ka na bukas. <laughs> Galing na tayong pack and save. At gaya ng dati, eh papunta na naman tayong bus stop. Hindi na tayo papunta dun sa bus station. Diyan sa likod ng building na to, may bus stop dyan. Likod ng, ito yung Anytime Fitness. Bandaron lang. May bus stop na dyan. At doon tayo mag-aabang ng 361. Kasi medyo malayo-layo na ang bus station. Yan yung bus stop. Ay nako, sana dumaan agad at ang lamig-lamig. Oh, lalong lumamig nung uminom ako ng malamig na <laughs> raspberry ba to? Ay nakaw. Lalong nilamig, malamig na nga eh. Huhu, 361, dumaan ka na. Nang makasakay na. <sighs> Oh, lamig. Pang inaantay ko yung bus 361 ay gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta at nagsasubscribe sa YouTube channel ko. Ayan, gusto ko lang batiin si Gian Lawrence Villanueva ng San Miguel, Bulacan. Yan po ay anak ni Kuya Renato Villanueva mula dito sa Auckland, Manukau, New Zealand. Mabuhay ka at maraming salamat. Meron ng 361. Huhuhuhu, paparahe na, parahe, parahe. Ayan. Kasi baka malagpasan tayo. Ayos. Bus 361. Woohoo. Thank you.
Alright, thank you. Yep. Dito tayo sa malayo. Nakasakay na tayo. At muli, maraming salamat. At hanggang dito na lang mga kapinboys. Maraming maraming salamat po.